Ah, yan po guys, ah, binalikan po namin, binalikan po namin ang mga bata dito. Kumusta na mo? Ma maayong magandang tanghali.
Gandang tanghali.
So dito lang tayo. Oh.
Sh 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 sh.
Hello.
Upo kayo, upo, upo po.
Hello.
<laughs> Yan na, uh, mayroon tayong tinapay.
Salamat.
At saka, so mayroon tayong ano, groceries. Dito ilagay. Yan. Yan po ay bumalik kami dito ngayon. Kompleto mo karon.
Kuwang.
Kompleto.
Kuwang si Yana og si Papa.
Eh? Oo.
Tog si Yana.
Oo. So, bumalik kami dito sa San Isidro ngayon guys. Binalikan natin sila kung napanood nyo yung uh, vlog natin sa mga nakaraan, matagal-tagal na. So, request sa ating, isa sa ating sponsor, request nila nga balikan natin sila. Uh, shout out ni Sir Steven and ni Sir J Sayoke. Steven sa Melbourne, Australia and ni Sir J Sayoke. Uh, maraming salamat po sa inyo. Ito na po, uh, bumalik na po kami dito. Pasensya na po, medyo natagalan dahil po uh, sa sobrang uh, daming schedule namin at uh, yung uh, panahon, hindi palaging hindi maganda ang panahon. Ngayon nga ay ang itim ng ano, <laughs> ang langit itom kayo. Ay, kaulano na pod. So naa sila diri karon si pangalan mo ganito nimo.
Irene po.
Irene, si Andrea, Andro,
Andrea. Ando.
Aya.
Aya, Jima, Janel.
Gemma.
Oh. Yan po, ah, yung tatay ninyo. Trabaho gyapon?
Nasa ano pa rin, nasa trabaho pa rin.
Trabaho pa rin. So ang iba niyong kapatid, nasaan ngayon?
Ang usa tulog.
Natulog.
Opo.
Yung isa.
Ang usa nasa Maynila.
Kasi ilan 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 lahat yung anak ninyo?
Pito.
Pito? Oo. So walang pasok ngayon.
Wala po.
Sabado.
Opo, wala.
Oo. Mayroon tayong groceries. Ito po yung groceries natin, natin eh. Marami ito. Sari-sari. At saka mayroon tayong tinapay. Eh, bigyan mo para maka-snack. Bigyan mo yung mga kapatid mo.
Bigyan mo din.
Yung mayroong ano eh, kanang sana donut.
Doon sa
Oo. <laughs> May paparating na ulan, no? Grabe, shout out sa inyong lahat ha. Uh, maraming salamat sa lagi niyong suporta sa aming uh, channel. So, yan, bigyan mo yung mga kapatid mo. So, itong groceries natin, ma, dami-dami ito. May mga shampoo, sabon, mga noodles, mga dilata. Ito, mga mga dilata. Saka yung sabon panlabate, shampoo. Kamo, ano, importante kay ang shampoo, no? Maligo. Donut, oh. Ayay! <laughs> Grabe lami sa donut eh. Oo. Ang snack mo.
Mayan ako.
Oo.
Chote, kuha ka.
So ano po, uh, bukod pa nito, mayroon tayong bigas. Yan, kunin mo yung bigas, bro. Ate, nagdala na rin kami ng bigas, ha? twenty-five kilos sa pares nito.
Salamat po.
May ulam nito, may ulam, pang sabon, mga kopi, at saka mayroong ano na rin. Mayroon na rin tayong bigas. Oo. So, salamat ano kay naapoy naki, nakakita sa video ba nga ni Donald pod. Lame. Daghan kay na, di na daghan kay na among gipalit. Ha, lame, lame. <laughs> Grabe. So ito pa oh. Yan. Ayun, bigas, bigas ng buhay. <laughs> May groceries tayo, sari-sari. Bigas ng buhay, <laughs> twenty-five kilos, nakadala nakadala tayo ng uh, tinapay. Marami yung tinapay dinala natin kasi marami sila. So, bukod pa nito ate, may ibigay may ibigay ko sa inyo nga cash, ha? Para pang magamit ninyo ha, pang baon-baon. Ganahan mo na ay kwarta para para pang unsa?
Baon.
Pangbalon. Oo. Sige. Oo. Uh, five hundred, one thousand, two thousand, three thousand, three thousand five hundred. So, magamit, magamit na no sa tuwang sa inyo sa mga bata, no? Oo. So, yan po, maraming salamat ni Sir Steven sa Melbourne, Australia, and, and ni Sir J sa U K. Ito po yung mga dala natin para sa kanila. Mayroon ka bang gustong sabihin natin sa ating uh, mga viewers at sa ating mga sponsor?
Sa nagbigay po sa amin, salamat po. Malaking tulong po 'to para sa amin kay sa ngayon po nagkakaproblema yung asawa ko sa trabaho.
Oo.
Kaya ilang araw po hindi nakapasok. Bale malaking tulong po talaga 'to sa aming mga anak. Salamat po.
Bakit po ilang araw lang ano trabaho ng asawa ninyo?
Na ano po kasi doon, meron po away na nangyari, nadamay po siya. Bale opo.
Sa trabaho? Oo.
Kaya pinauwi muna sila dito ng isang linggo, kababalik lang ng Miyerkules.
Oo. So nakabalik na.
Opo.
So norm, back to normal na po yung trabaho nila.
Oo, back to normal na po.
Oh, buti na lang no na mayroon tayong ano no, kasi hindi nakapagtrabaho yung asawa niyo isang linggo, isang linggo lang hindi nakapagtrabaho.
Hmm. Opo, isang linggo mahigit po.
Oo.
Ay, dahil nga din po sa problema.
Oo.
Salamat po.
Mm.
Salamat sa bugas ug salamat sa grocery. Makaon na gyud mig tulo sa usa ka adlaw.
Minsan wala kayong bigas minsan?
Minsan po pinagkakasya ko lang yung bigas para sa kanila.
Oo.
Kay pero ang dami po nila kasi.
Oh, kasi ang twenty-five, twenty-five kilos ilang araw lang to. Oo. Kailangan nga kayod kayod talaga no. Kayod. So habang dito sa bahay, ano din yung pinagkabalahan nyo? Yung paghabi, maghabi ng basket.
Opo.
Oo. Aga.
Ayun pa lang ho kay sa ngayon po kasi wala pa po silang deliver pero nagsabi na po sila na magkakaroon na. Kaya makakagawa na rin po ako kahit papaano.
Oo. Oo. So ikaw Inday, anong naluha man ka?
Kanang lipay ra kay makakaon makakaon na mi og makaon na mig tarong. Di na mi magutom.
Tungod sa kadaghan niyo, mag-budget-budget lang gino. Hmm. Ikaw Dodong, unsa man naka.
Salamat sa gihatag ninyong mga grocery ug bugas ug sa among pagkaon, makakaon na mig pila ka adlaw.
Oh, so ang papa ninyo wala pa sweldo?
Wala.
Wala pa. Ngayon pa, ngayon. Mo mo uli to karon. Dili ra.
Hindi po. Kay yung sasahurin niya po bale ipapadala na lang po niya kay ilang araw lang po kasi yung pasok niya.
Oh. So napaka-bless natin no na nakapunta kami dito. May bigas, may groceries at may cash pa. Kamo diha unsa man ni kasulti? Mga miss dito sa ano likod.
Salamat.
<laughs> Sa
Salamat. Salamat po. Salamat po. Salamat sa biyaya.
mm.
Salamat sa bunat.
<laughs> Ikaw, Inday. Inday.
Salamat po sa grocery at sa mga bigas na inyong pinadala sa amin.
Um, yeah. Sana makatulong ha. Yan timing talaga no, yung ilang araw lang yung pasok ng asawa ninyo. So timing ma- makatabang na ni siya no.
Opo.
Uh, makasagang-sagang no.
Opo.
Uh, kamo na bahala ning groceries ha. No, sari-sari ni siya. No, daghan kini. Uh, daghan kayo. Yan na. Maraming salamat uh, again.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.